Good afternoon, mga par. Ngayon ay nasa labas tayo ng accommodation at makikita natin na sobrang ganda ng tanawin. Makikita natin yung bundok ng Neom. Ayan, mga par, napakaganda niyan, sulit. Ayan, mga par. Pasensya na kayo at malakas ang hangin, mga par. Ayan. At napakataas pa ng araw, mga par. Ang oras dito ay 6:59 ng hapon. Sobrang init pa rin. Yan po yung bundok ng Neom, the Snow Mountain. Yan, mga par, thank you for watching.